Cause I don't give a fuck what you say.
Pagdating nila sa Hope Hill, na dating Hope Hill, ay dumating din ang grupo ng Housen. Dala-dala ni Sachio ang duguang uniforme ni Sawamura. Sinabi ni Sachio na kami ang dapat na tumapos sa laban na to. Hindi ko pababayaang mangyari yon. Sagot naman ni Fujio. Sinabi naman ni Tsukasa na sumama na lang kayo at magkasama tayong lalaban. Dagdag naman ni Fujio, ano ang desisyon mo, Sachi? Tapos ay lumapit si Sachio at sinabi nito na itigil mo na ang pagtawag sa akin ng Sachi. Sa eskwelahan naman ni Seiji, naririnig niya na pinag-uusapan ng dalawang lalaki ang tungkol sa Housen at Oyahay. Sinasabi ng mga ito na walang kwenta at bobo ang mga taga-Oyahay at mga taga-Housen at ang dalawang eskwelahan na ito ay parehong talunan. Hindi nakapagpigil si Seiji kaya lumapit ito at sinaktan niya ang lalaki. Sinabi ni Seiji na wala kang alam kaya itigil mo ang mga pinagsasabi mo. Sa kabilang banda, nagsimula nang pumasok ang Oyahay at ang Housen. Tapos ay nakita ni Ohashi at Minami na paparating na ang Housen at Oyahay kaya kumilos na ang mga ito para maghanda.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself.
Sinabi ni Fujio na naglabasan na ang mga mukhang ipis. Sinabi naman ni Todoroki na kami na ang bahala dito, hanapin mo na ang kaibigan mo. At ito ang nangyari.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you are behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains Last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't like the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I can play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. They're irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. I'm making my new kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Delikado ang laban na ito ng Housen at Oya High dahil puro may sandata ang mga kalaban nila. Subalit kahit papano ay nakaisip sila ng paraan para makatabla at dito ay makikita natin ang pagkakaisa ng dalawang eskwelahan.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. Not saving, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
Tapos ay ginawa nila si Fujio ng madadaanan para mabilis itong makapunta sa itaas. Sinabi ni Shibaman kay Fujio na, umakyat ka na, bilisan mo na, dagdag naman ni Sachio.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon, yeah. Sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, cause I'm great at that. Oh. Not saving, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
Sa kabilang bahagi naman ng laban, sinabi ni Yuken na, nandito na kami, kami ang tinatawag na House and Murderers. Tapos ay natakot ang mga ito at sinabi ni Yuken na, tapusin niyo na ang mga yan. Dagdag pa nito, itigil niyo ang paggamit ng droga. Kasabay nito, dumating ang Kanehira Brothers kasama ang mas marami pang tauhan ng Kidra.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my
Nang susugod na ang mga ito, biglang dumating ang dalawang nakamotorsiklo at ito ay ang Orochi Brothers.
and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, and this is
Sinabi ni Masaya na, pasensya na, pero hindi namin kayo padadaanin.
I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back.
Tapos ay narinig nila ang malakas na busina mula sa pangmalakasang truck ng Oyahay at sakay nito ang grupo ni Murayama.
And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Do you believe you can do anything?
Muntik pang mahulog si Murayama. Tapos ay tinanong nito ang mga kasamahan niya na, okay lang ba kayo? Tapos ay ipinakita na nito ang paborito niyang fighting pose. Nanggigil si Hideto nang makita niya si Murayama. Sinabi ni Murayama na, ano, kulay blue pa rin ang buhok mo. Dagdag pa nito, natatandaan mo pa pala ako kahit kailan siguro ay hindi mo makakalimutan kung sino ang gumulpi sa'yo. Tapos ay nagtawanan silang lahat. Tapos ay sinabi ni Shinya na, oras na para magsimula. Tapos ay umatake na silang dalawa.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks.
Sinabi ni Murayama sa Orochi Brothers na brutal talaga kayo. Tapos ay tinanong nito sa mga kasamahan niya kung handa na ba sila. Nang sumang-ayon ng mga ito, ito ang nangyari.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet next to me. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the
Sa kalagitnaan ng laban, ginaya ni Murayama si Norihisa ng Daruma family at ang dialogue nito, sinabi nito kay Furuya na kung gusto niyong makipagparty sa Oya High, kailangan niyo munang ipaalam sa akin. <laughs> Sira ulo talaga. Tapos ay napansin ni Murayama na wala si Seki. Sinabi ni Furuya na sumasakit ang tiyan nito kaya hindi siya sumama.
a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's
Sa kabilang bahagi naman ng laban, tinulungan ni Shinkawa si Fujio at sinabi nito na hindi ba may hinahanap kang kaibigan? Umalis ka na at ako na ang bahala dito. Sinabi ni Shinkawa na ikaw si Minami, hindi ba? Hinahanap talaga siya ni Shinkawa dahil sa ipinagbili ni Sawamura. Sinabi ni Sawamura kay Shinkawa na may tinatawag silang Minami sa grupo ng Hydra at hawak nito ang video ni Yui. Dagdag pa nito, ayaw ipaalam ni Yui kay Sachio ang tungkol sa video. Tapos ay i-describe ni Sawamura ang itsura ni Minami. Sinabi ni Shinkawa na ibigay mo sa akin ang cellphone mo.
I love the chase and the hunt. I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at
Kasabay nito, pinatawag si Seiji ng punong guro para kausapin tungkol sa ginawa nito. At dito ay ipinaliwanag ni Seiji kung bakit niya nagawa yon at ipinagtanggol nito ang kanyang mga kaibigan. Sa huli ay naunawaan din ito ng punong guro. Tapos ay nakita ni Fujio na kinukuha ni Arata ang mga pera ng Kidra, kaya nilapitan niya ito at pinigilan. Subalit ayaw magpapigil ni Arata sa kadahilanan na kailangan ito ng kanyang ina. Sinabi ni Fujio na, itapon mo ang mga pera na yan. Wala kang pakialam dito, sagot naman ni Arata. May pakialam ako dahil kaibigan kita. Ano ba ang ipinunta mo dito? Tanong naman ni Arata. Sinabi ni Fujio na, nandito ako para ibalik ka. Pabayaan niyo ako, sagot naman ni Arata.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top.
Sinabi ni Fujio na, masaya ka bang gawin ang mga bagay na to para matulungan ang iyong ina?
I turn a
Sinabi ni Arata na, tumahimik ka, wala kang alam. Ito ang pamamaraan ko para kumita ng pera.
fist, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks. We out here moving
Sinabi ni Fujio na, malaya kang suntukin ako gamit yung mga malalambot mong kamao.
forward like soldiers. You better wake up.
Dagdag pa nito, nung mga bata pa tayo, sabay-sabay tayong pinapagalitan ni Grand Masada sa tuwing gagawa tayo ng isang pagkakamali. Sabay-sabay tayong lumaki, hindi ba? Kaya may pakialam ako sa'yo. Sinabi pa ni Fujio na, alam kong alam mo na mali ang ginagawa mo.
So I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no way I'll never.
Nang susuntukin ulit ito ni Fujio, ay pinigilan ito ni Shinya.
Won't give up till I'm on top. I'm always flirting with pain. She like to hurt me and maim. I'm always working to change.
Sa huli, ay napigilan din nila si Arata dahil mas nangibabaw ang pagkakaibigan nila. Sa labas naman, bugbog sarado na ang grupo ng Kidra at hindi na kayang lumaban pa.
They be hiding in privacy with the screen, only irony to it. Someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So
Masaya at nagsisigawan ang lahat dahil sa tagumpay nila. Nagtagumpay ang Oya High at Housen sa laban na to.
that you can't ever say never, and turn your Reminder to the truest of go-getters.
Never stop, get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest. There ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Sa tindahan ni Grand Masada, muling nabuo ang anim na magkakaibigan. Makalipas ang ilang araw, sabay-sabay nilang binisita ang puntod ni Grand Masada at dito ay ibinalik ni Seiji ang kwintas ni Arata. Sumunod na araw, nag-ambagan naman sila para magbigay ng tulong sa ina ni Arata. Sinabi ni Madoka na, "Yan lang ang ibibigay mo, eh yan lang talaga ang meron ako eh." Sagot naman ni Fujio, "Estudyante din naman kami ni Seiji ah." Sagot naman ni Madoka. Sinabi naman ni Seiji na, "Wala tayong magagawa kung yan lang talaga ang meron siya." Tapos ay nagtinginan sila kay Masaya at Shinya. Nang magpapaliwanag sana si Masaya, ay bigla siyang pinigilan ni Shinya at nilapag nito ang lahat ng naipon nila. Halos mangiyak-ngiyak si Masaya sa ginawa ni Shinya at sinabi nito na, "Makakaipon pa naman tayo ulit." Sinabi ni Seiji kay Arata na, "Normal lang naman ito sa magkakaibigan, hindi ba?" Sa Oya High naman, pinapalakpakan at nirerespeto ng lahat si Murayama. Sinabi nito na, "Makinig kayong lahat, alagaan niyo ng mabuti ang Oya High." Masayang nagpaalam si Murayama sa lahat ng estudyante. Para sa kaalaman ng lahat, si Murayama ay hindi gumraduate, nag-quit lang siya. At kung ano man ang dahilan, secret.